Hindi, naman ko palayasin ako yun. Layas ko.
Sino yun? Kung sino kausap. Buti naka-video ka. Kung wala,
Uy, gag.
huli ka. Pero di ka kulong. Yung wala natin, Grace.
Malay ko sa inyo, kayo nandito na ba? Video di ba?
Parang ebidensya ako.
Ebidensya. Para pa dito.
Tingnan mo kung luto na, lulutuin pa lang yan eh.
Kumain ka na.
Hindi, bumili akong ulam.
Ano yan? Ito adobo na naman.
Native ba yan?
Eh, imported.
Native?
Imported.
Eh? Eh, pandarin mo na.
Boom! Boom!
Daw, Chris, ah.
Ano pa rin?
Dami mo. Dami mo ng kababalaghan, ah.
Bot.
Buti na lang naka-video ka. May ebidensya ako.
Pati. Sulubo. Hindi niluto.
Just want
Ikaw, Gina, ah.
let me
Hindi na niluto din.
Ikaw, Mary Jean, ah.
surround
Siguro lang siya iyawa.
May ginawa ka, ah.
maybe this time.
Kala mo, ah, hindi ka naka-video, may ebidensya.
May, may ano ka daw, may ginawa ka daw, nag-videohan ka daw niya.
Saan?
Sabi mo sa kanya.
May scandal ka, ah.
Naghahanap ng ebidensya sa tao.
Nasaan?
Ano ba yung ebidensya yung hinahanap niya?
Jean, ma masarap na to, oh. Kinain ko na yung akin. Matamis na.
Kainin mo.
Di, mahihinog pa kasi siya.
Kainin ko na yung isa. Kaya ayaw mo kumain, Grace? Thank you very much.
Wala, wala sa amin yan.
Marami sa inyo to?
Ay, kaya nga ayoko kumain kasi wala sa amin yan. Hindi ko kilala yan.
Ihas nga yan.
Hindi na siya natatakot siya, baka magtae siya. Wala nga sa kanila eh.
Di, ihas nga siya kaya ayaw niya kumain.
Sama na ugali nitong mga to.
Ihas. Alam mo ba yung ihas?
Sa amin ang tawag sa mga S, ano,
May sibuyas ako dito kasi uh, ano sana ko ng itlog.
hindi, bigyan kita ng gulay, may gulay.
Yung tira dyan ng ano.
Mali man yung gawa mo. Lahapa yan, ganyan.
Eh, paano kasi kahit ipunas mo sa puwet mo eh, hindi ma...
Ang gulay.
Lahapin mo ganyan, oh.
Ganyan nga, oo. <laughs> Kaya dito ko.
Ah, mababoy nyo. Kainin nyo yan. Parang hindi nyo kakainin.
O, di ba? Hilaw pa.
Hindi. Pangit yung pinaka ano hinog na kasi pag binalatan mo, sa pag kinain mo, alam, parang may uod. Alam mo yun?
Hindi man yung ginaganyan kasi. Ganyan lang yun, oh. Ganyan pa yun. Kunwari lang, oh.
Eh, hindi nga mado.
Ganyan yan.
Ano pinag-aawayan nyo dyan?
Tingnan mo kung paano kainin.
Ano? Ay.
<laughs> Tinuro ko sa kanya paano kainin. Ganun lang kasi.
Binabalatan yun.
Hindi, ganyan yan.
Kaya nga.
Hindi yan.
Kanya-kanya yan para paano kakainin, no? Magka-ano ba kayo?
Hindi kasi pag binabalatan mo, magkahulkol yung ipit, ano dito, yung parang powder.
Kakagulo pa kayo dyan.
Sinasabi ko sa inyo eh, nakabidyo kayo. Buti may ebidensya ako. Na kayo pala kumakain ng prutas ko.
<laughs> May apple pa nga dyan.
Ano sabi? Hmm?
Maniudto tanig tubig.
Sabi ko nga sa'yo, hindi ganyan ako. Asin na niya.
Maniudto.
Imported na to?
Sila, sila naninguha taon sila kaog prutas.
Day!
Maniudto.
Ngaon ba? Hello, gan. Hello, gwapa. Gwapa.
Sabihan ka nga sa asin, hindi nga ganyan ang hinog.
Sa kanila prutas, sa akin tubig. Bitahan.
Ay, nako.
Tarungon mo yung pag-eskwela day, ha?
Ay!
<laughs> Taro gano'n. <laughs> Taro.
Patayin mo yan kay grabe nga.
Kanina pa yan eh, parang tanga yan. Kaya, ipopost na naman niya yan. Kaya naman yung... Ipopost na naman niya, tapos sila naman yung mag-aawayan. Dadaya talaga sa'yo, mag-iwalay yung magjowa.
Hindi mo makita niyo, naka-YouTube.
Dati yung...
Naka-YouTube ako eh.
<laughs>
Wala yan. Hindi yan naka-live.
Ang normal talaga to. Hindi nagsasabi.
Nagunsa ka?
Alam mo ang taas ng ano natin, nung mga ginagawa ko rito? Ang taas ng rating.
Rating.
Nagunsa ka?
four hundred, meron na four hundred.
Nganong di man pwede mo tawag aning account ta para ni sa uyab?
Lalo na pag nag-YouTube ka, gagawa ka ng ano, mga tutorial.
Sino kinsa man? Hoy.
Tutorial dapat. Yun.
Kinsa nga naman, kinsa man?
Pantay.
Ngano gani unsa ngano naka ako ingon man kayo nag-open?
Ang mga chat sa akong classmate, mga, mga chat sa G C, dili na nako kita kay masin. Nya dili ako nag-seen.
Basin sa papa nimo.
Mao gani gikuan niya nako basin unsay nagkuan ani.
Basin sa papa nimo, di ba ang cellphone nimo to ani papa nimo?
Sarap yung may gata oh. No?
Sa ato pa nagsige nagsige na tagbasa sa atong sa atong sa atong kuan di ay.
Ginataan na may malunggay din.
Wala gyud siya.
Suabe yan.
Ha? Yan manari lang makaka-open na na di ay.
Oo.
Hmm. Si papa guro nimo kay cellphone ni guro nimo ba na-open guro niya. Gunsa mo?
Wala. Tan-aw rin si B, mana may limpyo.
Ano maglimpyo? Ano maglaba?
Wala. Ah.
Char. Limpyo hara ah. Limpyo ha oy, usa ra nakakatag-katag ni Megan.
So lagi.
Usa ra nakakatag-katag ni Imyat. Hama si Imyat be.
Ah, bebe. Megan.
Hapit na birthday nimo, bibe.
Libre ba libre?
Ha?
Libre na.
Oh.
Bibe. Di naman ang isura akong bibi, eh, bahala ka diya oy. Ah, paldito naman nga naman ah. Ah, ano mo ka? Ha?
Makatingin pa ako.
Bakit parang bago kang umiyak? Galing ka sa iyak. Mata mo. Hindi nag-away sa'yo? Ha?
Ano galing sa iya kasi
Maldita yun. Nga naman na good ba? Sige man nagaibat ang now?
Ano to? Ba't may iwan tumigil?
Makatingin kasi yung pa.
May nasa Sabon, sabunan mo yung sabunan mo yung ano. Yung sabon mo. Yung sulfur.
Jen, luto mo Jen, iniwan mo. Sunog na.
Sige na, sige na.
Oo.
Meron to na mo?
Ha?
Ngaon na mo?
Ano?
Nga naman tumigan?
Wala man. Kalabasa ang sudan, kalabasa ug talong.
Amay kinagutan mo.
Palit ko ano.
Ginisal pod. Ginisal.
Oo.
Ah, dangan da. Tara ko.
Mukaon ko kalabasa nga dili ginisan.
Ah, yabang. Dapat ang kinakain mo yung mga ano. Hindi ko makatikaon. Ay,
Hindi ko alam kung
kuan eh.
Ay, okay. Ano, ko alam. Hindi ako mabasa sa suspended. Ano suspended? Ano na suspended? Ah! Nik-nik. Wow, kayo. Oh. Ano yun? Ah! Ano yan?
Sige na, babay na.
Ah.
Sige, ay, nako.
Ano? Gulay dyan.
Wala mo?
Sa ilalim.
Kaya nga ako, ang bilis ko nakapaggulay eh. Pero hindi ko tumatagal. Oo, malay mo, ang bilis pa naman ng kamay.
Guys, may ano dito, may bisita kami dito. Nagmamarites. Ito siya guys ah. Yan ah. Buti nila nakapityo ah. Huli ka, di ka kulong. Yan ah.
Ito pang isa. Buti, nakabidyo siya. Tuloy mo na yan. Baka hindi ka masaktan.
Hindi ka kumain? Nagabot lang naman.
Ano yun? Ano halo mo?
Lalo. Sibuyas yan.
Prito?
Huh?
Prito?
Oo.
Kolesterol na nga. Mantika mo pa. Alam mo na nakita ko, nakaprito ko na ba ng itlog na sa tubig lang?
Oo. Pero pangit yun eh.
Bakit?
Basta pangit.
Eh, at least yun walang mantika. Di ba?
Ito ba kumakain?
Di pa. Bakit? Kala mo, kumain na ako?
Dahil mo ako.
Kala mo ah. Naka-video ka.
Wala mo talaga. Wala ka talaga magawa sa buhay mo.
Bukas sisikat ka. Dahil sa mga ginagawa mo ah. Hindi alam ng pamilya mo, ganyan ka pala dito ah.
<laughs> Wala.
Makarating to sa dati mong asawa.
Ay na.
Huh, kala mo ah.